Nagpasya na rin ang NATO na kumilos ng matatag. Ayon sa Financial Times, pinag-aaralan ng NATO ang armadong tugon sa hybrid na digmaan ni Vladimir Putin sa Europa. At ang sagot ng NATO ay maaaring maging eksakto ang bagay na ginamit ni Putin upang takutin ang mga Ruso, mga operasyong militar sa pinakamahihinang bahagi ng hangganan ng Russia. Pero hindi lang iyon. Inirekomenda ng European Parliament sa European Union na gumamit ng militar para harangin at wasakin ang mga eroplanong militar ng Russia kung papasok sa European airspace. Inaprubahan na rin ng NATO ang parehong ideya at idinagdag na ang European Drone Wall ay dapat sumaklaw, pati na rin ang mismong teritoryo ng Russia. Sabi nila, mas panatag at ligtas daw ito. Hindi dapat hintayin pumasok ang Russian drone sa teritoryo natin. Kailangan nating bantayan ang sitwasyon. Sa kabila, gaya ng sinasabi ng mga Ruso, ng Porebrika. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Talakayin natin sa episode na ito kung ano ang napagkasunduan ngayon sa NATO. Bago simulan ang episode, hinihiling ko na mag-subscribe kayo sa YouTube channel, mag-like at mag-iwan ng komento. Malaking tulong ito para mapalaganap ang video sa YouTube at ang ating komunidad. Mas marami pang tao ang magiging kritikal. Kung gusto ninyong suportahan ang trabaho ng YouTube channel na ito, maaari ninyong gawin iyon sa pamamagitan ng kahit anong donasyon gamit ang link na 5. Nakasulat sa video, suportahan ang channel ni Alexi Pechii. Pumili ng format na komportable sa inyo. Salamat sa anumang suporta mula sa inyo. Kaya, ang mga kaalyado sa NATO ay tinatalakay ang mas matibay na tugon sa lalong nagiging mapanuksong mga aksyon ni Vladimir Putin. Kasama dito ang paglalagay ng combat drone sa hangganan ng Russia at pagluwag ng restriksyon para sa mga piloto na payagang magpaputok sa eroplanong Ruso. Ang impormasyong ito ay inilathala ngayon ng Forex Financial Times na may sanggunian sa mga source mula sa tanggapan ng North Atlantic Alliance. Ayon sa apat na opisyal ng NATO na may kaalaman sa takbo ng negosasyon, ang layunin ng mga pag-uusap ay pataasin ang gastos ng Moscow sa kanilang hybrid na digmaan laban sa Europa at bumuo ng malinaw na mga kontrahakbang. Matapos ang sunod-sunod na paglabag sa himpapawid ng mga Russian drone at eroplano, ang bansa na katabi ng Russia, sa tulong ng Pransya at United Kingdom, sinusuportahan ni isa ang Forex na katabi ng Russia. May isang kawili-wiling bagay dito. Noong una, ang plano ay maglagay ng harang gamit ang mga drone laban sa Russia at pabagsakin sa teritoryo ng NATO ang lahat ng Russian na papasok sa alyansa. Pero ngayon, kasama na sa panukala ang paglalagay ng armas sa mga drone na ginagamit para mangalap ng impormasyon Tungkol sa mga kilos militar at armas ng Russia. Ibig sabihin, nagpasya ang NATO na hindi lang maglagay ng harang laban sa Russia, kundi magpalipad din ng mga drone para malaman ang binabalak ng Russia sa kanilang teritoryo at saan at bakit nila inililipat ang tropa nila. Pinag-uusapan din ang pagpapababa ng requirements para sa mga pilotong nagpapatrolya sa silangang hangganan laban sa banta ng Russia. Ibig sabihin, gusto na talagang payagan ang mga piloto ng NATO na pabagsakin, alam nyo na, ang mga eroplanong Ruso na sumasalakay sa himpapawid ng mga bansang NATO na napakahalaga ng walang babala at mahabang proseso ng pag-apruba. At ayan, lalong sumisikat ang ideyang ito. Kasi noong nakaraang buwan, sinabi ni Donald Trump na dapat magpaputok ang NATO sa mga eroplanong Ruso na lumalabag sa teritoryo ng mga kaalyado. At ngayon, ika-9 ng Oktubre, inirekomenda ng European Parliament sa mga bansa ng European Union na gumamit ng puwersang militar para harangin at sirain ang mga eroplanong militar ng Russia kung sakaling pumasok ang mga ito sa European airspace. Lumabas ang mga pahayag matapos ang sunod-sunod na probokasyon ng Russia, kabilang ang unang direktang sagupaan ng eroplano ng NATO at drone ng Russia mula nang magsimula ang pananakop ng Russia sa Ukraine noong 2022. Bukod sa insidenteng ito sa himpapawid ng Poland, pumasok din ang mga drone ng Russia sa teritoryo ng Romania at ang mga Mikoyan Gurevich fighter jets ay pumasok sa airspace ng Estonia. Samantala, 12 dosenang hindi pa natutukoy na mga drone ang nagdulot ng aberya sa mga paliparan sa Belgium, Denmark at Germany. At ilang opisyal ang iniuugnay ito sa parehong hybrid na digmaan na isinasagawa ng Moscow na kinabibilangan ng cyber attacks at mga tangkang sabotahe. Si Matthew Whitaker, embahador ng Estados Unidos sa NATO, ay nagsabing araw-araw siyang nakikipagtulungan sa mga kaalyado para matiyak ang pinakamahusay na opsyon laban sa asymmetry. Sinabi niya na napakahalaga na matiyak ang sapat na bilang ng mga hakbang sa hagdan ng eskalasyon. Isinasalin ko sa karaniwang wika, nag-iingat ang mga Amerikano. Ang ibig sabihin ng sapat na bilang ng mga hakbang sa hagdan ng eskalasyon ay gawin lang ang maliliit na hakbang para maiwasan ang malaking eskalasyon. At heto na ang susunod na kawili-wiling bahagi. Ayon sa dalawang opisyal ng NATO, kailangang agad ayusin ang mga patakaran sa pagsisimula ng eskalasyon. Dalawang opisyal ng NATO ang nagsabi na kagyat ang pag-optimize ng mga patakaran sa pagsisimula ng eskalasyon. Sinabi ng mga opisyal ng NATO na kabilang sa mga kagyat na gawain ang pag-optimize ng mga patakaran sa pagsisimula na ng eskalasyon. Gaya ng nabanggit ko, ang usapan mula sa maliit na grupo ng NATO na apektado ng krisis ay lumawak na sa mas malawak na diskusyon dahil napagtanto na ng iba pang mga kabisera ng mga kaalyado ang mas malawak na banta na dulot ng kampanya ng destabilization ng Moscow May ilang mga kabisera rin na iginigiit ang mas agresibong posisyon ng NATO bilang paraan ng pagpigil. Halimbawa, tinatalakay ng NATO ang posibleng military exercises sa hangganan ng Rusya, lalo na sa mas liblib na lugar na hindi bantay. Tinutalakay sa NATO ang pagdaos ng mga ehersisyong militar sa malalayong at hindi bantay na hangganan ng Rusya. Ngayon, gaya ng alam ninyo, ang Sweden at Finland ay naglalagay na ng mga brigadang militar sa Lapland para takutin ang mga Ruso doon. Iminumungkahi ng ilang kaalyado ng NATO ang mas konserbatibong tugon dahil sa panganib ng direktang kontrol. Noong nakaraang buwan, paalala ko lang, dalawang beses nagsagawa ang NATO ng emergency na pag-uusap dahil sa mga insidente sa Poland at Estonia. Ang Operasyong Eastern Sentry ay misyon para palakasin ang depensa laban sa himpapawid sa mga bansang nasa harap ng labanan. Lahat ng apat na opisyal na nakausap ng Financial Times ay nagbabala na walang tiyak na petsa o obligasyong magkasundo sa anumang pagbabago ng posisyon at hindi maaaring isapubliko ang mga pagbabagong ito. Kasabay ng negosasyon sa NATO, naghahanda ang European Union ng sariling aksyon laban sa mga probokasyon ng Russia. Ito talaga ang pinakakakaibang pangyayari na dapat sana ay magdulot ng pag-aalala. Pero sa hindi malamang dahilan ay hindi naman ito nakakabahala sa iba. Uulitin ko, may sariling hakbang ang mga bansa ng European Union laban sa probokasyon ng Russia. Bilang mga miyembro ng militar na alyansa sa Hilagang Atlantiko, kabilang sila sa NATO. Na talagang mukhang kakaiba. Kasama rito ang mga paghihigpit sa paglalakbay sa Europa ng mga Russian diplomat na pinaghihinalaang namumuno sa mga ahente at nagsasagawa ng paninira sa mga bansang hindi opisyal na kanilang destinasyon ng trabaho. Kasama rin ang paggamit ng pondo ng European Union para sa mga sistema ng depensa laban sa drone. Detalyado kong inilarawan ang kwentong ito sa isa sa mga naunang episode. Irekomenda kong panoorin ninyo ang channel tungkol sa mga pasaporte ng Russia at kung paano idineklara ng Europa na labag sa batas ang mga diplomat ng Russia. Sa huli, magbibigay ako ng sipi mula kay Ursula von der Leyen, tagapangulo ng European Commission. Ito ay sinadyang at planadong kampanya ng Gray Zone laban sa Europa. Dapat kumilos ang Europa. Nais ng Russia ng alitan. Dapat tayong tumugon ng may pagkakaisa. Hindi lang tayo dapat mag-react, kundi pigilan din. Dahil kung magpapabagal tayo sa pagkilos, lalo lang lalawak ang gray zone. Tingnan natin kung ano ang magagawa ng Hilagang Atlantikong Alyansa. Hanggang dito na lang muna ang usapan. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yun lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.